Hello guys, andito ang mga Barix Boy. Ayan.
Walang umay, boy.
Walang umay boy, Barix Boy, andito guys. Ayan ang dagat, parang ilog. Kalmadang kalmada. Ayan. Kahapon, walang lahat ng bangka rito, isinampa. Pati yung mga nasa bahay na malapit sa dagat, pinalikas, gawa nung kakaroon ng tsunami. Ayan, kayod ang ano, kayod ang buhangin, oh. Ayan, pero naliligo sila doon. Merong may birthday. Ayan guys, ang mga Barix Boys, walang umay. Sarap maligo dito guys, oh. Ito ang dagat dito sa Vinzons, Barangay Calangcawan Sur, Mantigbi. Ayan, oh, walang Ayan, oh. Sarap maligo, oh. Walang malaking alon. Ayan, enjoy na enjoy sila, oh. Ayan. Ayan si Kero. Anong masasabi mo? Maalat ang tubig? Maalat? Maalat? Maalat?
Opo!
Anong lasa?
Lasang asin.
Ah, lasang asin.
Tapos lasang tuyo.
Lasang tuyo. Ah, lasang. Sinong may sayad? Sinong may sayad? Sinong may sayad? Sinong may sayad?
Si Kero. Nangaalon!
Nangaalon.
Mabait ba ako sa inyo?
Yung alon ng tutubig. Enjoy na enjoy silang naliligo. Yung Barix Boy, enjoy na enjoy din na nagiinom.
Hello po.
DJ Carlos.